Wala nang intro-intro guys. No? Tingnan nyo, puputol ako ng puno ng saging. Tingnan sa taas, may marami ng hinog na saging. No? Ayaw pang maputol, oh. Ayaw pang matumba. Ito, matutumba na, oh. Tumba na, oh. Alright, one down. Kukunin na natin yung saging, oh. Ito na, hindi ko na pinakita yung video na pagputol ko dito. Ika nga nila, kung may tinanim, may aanihin.